Worth it ba bumili ng latest webcam para sa iyong lumang laptop? So ngayon, malalaman natin kung worth it ba talaga. Yo, I'm back, no? So this is Quiz Castor from Kenneth Castor Vlog. Siyempre, uh, mag-unbox tayo ngayon ng isang webcam na kung saan itong webcam na ito, sa lahat ng pinakamaganda na webcam na mga latest webcam ngayon, siya yung pinakamura. Regular price niya nasa one thousand nine hundred, pero nakuha ko lang siya ng one thousand three hundred, no? So promo siya ngayon, at the same time may voucher na three hundred pesos discount. So nasa one thousand two hundred sixty-one pesos siya exactly. Uh, kasama na doon yung shipping fee, no? So kaya ako naghanap ng webcam, syempre meron akong ginagamit ngayon na laptop na i three siya, pero fourth gen, no? So kung tutuusin, siya ay uh, nirelease noong two thousand thirteen. So kung, kung kwekwentahin mo, nasa ten years old na yung laptop. So uh, ipapakita ko din yung uh, stock quality ng webcam niya, no? So may built-in webcam naman siya, pero hindi na eh. Parang uh, kung yun ang gagamitin mo ngayon twenty twenty-three or twenty twenty-four, parang napag-iwanan na itsura mo, <laughs> di ba? Itong Brio one hundred is nasa ten eighty p din naman na quality with thirty F P S. So yun yung highest na ano niya. May mga kapresyo din siya na webcam, pero ito yung pinaka napisil natin. So ngayon, uh, i-unbox natin itong Logitech Brio one hundred. Okay? So without further ado, let's straight to the video. So ito na mga kapatid, ito na yung uh, parcel, no, na natanggap natin. So ulitin ko, ito po ay hindi sponsored ni Logitech. Kaya Logitech, baka naman, syempre. So yan. Okay, naka-bubble wrap naman siya mga kapatid. Oh. Well packed. So kudos kay Shopee. Dumating to siguro three days. In-order ko nung isang araw, tapos kahapon, ngayon dumating. Ito ay uh, official store ni Logitech. Kasi uh, bihira akong bumili sa mga hindi official store eh. Siyempre, nag-iingat tayo, baka peke yung uh, ano natin, mabili. So maganda na timing ngayon December, meron silang uh, mga pa-voucher, matitinding voucher. Imagine mo three hundred yung natipid mo. So ito siya mga kapatid. Yan, Brio one hundred by Logitech. So what's in the box? So wala siyang mounting, no? Di ba yung mga mga bagong labas na webcam? Pero yung highest version niya, siguro yung mga Brio five hundred and yung mga mas mataas pa, meron. Pero ito kasi pa-clip lang. Yan.
So, hindi mo siya pwede ilagay, itusok, or i-screw sa tripod kasi wala siyang butas sa ilalim. So, ito na yon. So, maganda dito mga kapatid, okay? Privacy shutter yata tawag dito. So, pwede mo siyang isarado. And ito mga kapatid na maganda dito, may built-in mic na. Then, itetest din natin yung quality ng mic niya. So, ngayon, yung gamit natin na mic is mic na Rode uh, Micro Go. Yung gamit ko pa rin yung blinag ko dati. So, yan. Ganito kahaba, two yards yung ano, o one meter yung haba ng uh, cable niya. So, U S B siya, U S B type B. Okay. Ito yung webcam natin. So, without further ado, uh, tingnan na natin yung quality ng video niya. At magkakameron tayo ng comparison ng stock webcam ng laptop and etong uh, quality ng ating Brio one hundred ten eighty p thirty F P S. Okay? So ito mga kapatid, no? Ito yung mic quality and video quality ng stock na mic and camera ng isang uh, i three fourth generation na laptop, no? Ngayon, tingnan naman natin yung video and mic quality ni Logitech Brio one hundred. So ito naman kapatid, yung video quality and mic quality ng isang Brio one hundred. Kung iisipin mo, no, kung meron kang laptop, na sa halip bibili ka ng bagong laptop para sa maganda, sa mas disenteng video quality ng iyong Zoom presentation or ng iyong live streaming or ng vlog na gagawin mo, siguro mas okay na i-upgrade mo na lang, no, yung iyong webcam kaysa bibili ka ng bagong laptop. Katulad ng laptop na ginagamit ko, mabilis pa naman siya, nireformat ko, meron naman siyang video card, so hindi ko na kailangan mag-upgrade o bumili ng bagong laptop. Ang cons lang, nakita ko dito kay Brio one hundred, masyado siyang naka-zoom. Ginawa ko, medyo nilayo ko pa si laptop. Pag nasa lap ko yan, sa hita ko yan nilagay, eh, sobrang naka-zoom siya. Yun lang yung uh, hindi ko nagustuhan sa kanya. So, kung ikaw, mas prepare mo yung mas malaki yung viewing angle, siguro i-consider mo na bumili ng Brio three hundred, Brio five hundred, and meron pang uh, Brio Pro H D. So, yun lang mga kapatid. Ikaw yung mag-decide kung may luma kang laptop, siguro suggest ko na bumili ka na lang ng bagong webcam. That's it. This is Chris Castor and you are watching Kenneth Castor Vlog. And sa mga nagustuhan yung video natin, okay lang siguro na i-like, mag-subscribe ka na din kung di ka pa nakakapag-subscribe, and share mo din yung video natin para makatulong sa iba. Again, this is Chris Kenneth Castor. Maraming salamat and God bless.